Suspendido na ang klase sa ilang lugar sa bansa dahil sa init ng panahon. Alamin natin ang detalye sa live na pagbabalita ni Mobile Journal Francis Orcio. Francis, saang mga lugar nagsuspindi ngayon ng mga klase at gaano ba katindi ang init?
Cheryl, sinuspended na nga ang pasok sa ilang mga lugar sa bansa dahil nga sa patuloy na epekto nitong tag-init at matataas na heat index. Karaniwan kasing naitatala ngayon sa maraming lugar sa bansa ang mahigit forty-two degrees Celsius na heat index na maituturing ang nasa dangerous level. Kaya itong mga uh, suspension classes, particular sa Bacolod City, kung saan ang face-to-face classes from preschool to high school ay suspendido. Negros Occidental, partikular sa Kabankalan, sa Isabela, Silay City, Hinobaan, sa E B Magalona at sa Bago City. Ang mga lugar na yan ay uh, hanggang April two yung suspended ang classes. Dito naman sa may Soccsksargen, particularly sa Tantangan, South Cotabato, ay suspendido din uh, or ang uh, kanilang klase ay half day lamang at uh, ipinatutupad ito from April one to April fifteen. Cheryl.
Okay, kumusta na ba yung mga level ng ating dam dyan, Francis? Alright.
Mm-hmm. Yes, Cheryl, kita natin yung patuloy na pagbaba. Halimbawa na lang dito sa Angat Dam na kung saan nasa one hundred ninety-eight point eight zero meters na ang current elevation nito as of today. Pero posible namang makatulong itong mga pag-ulan na maaring maranasan natin lalo na sa hapon at gabi. Pero considering nga the impact of El Nino at itong uh, patuloy na matinding tag-init ay uh, mas nakikita natin yung mas malaking pagbawas pa ng mga tubig sa mga dams dito sa Luzon area.
Maraming salamat, Mobile Journal, Francis Orcio.